Sinampahan na ng kaukulang kaso ang dalawang pulis na nakaaktuhan umano na nagtatalik ang kanilang asawa sa loob ng isang kotse na may plakang D A Q Delta Alpha Quebec nine five four five na nakaparada sa parking lot ng Carmel Mall sa Calamba City, Laguna. Kasong adultery at concubinage in relation Republic Act ninety-two sixty-two, kriminal at ad- administratibo ang kakaharaping kaso ni na Police Staff Sergeant Genesis Acuin, forty anyos, na nakatalaga sa Camp Vicente Lim sa Laguna. Police Executive Master Sergeant Maria Melissa Tiboca, apatnapu't isang taong gulang, na naka-assign naman sa Calamba City Police Station matapos silang ireklamo ng kani-kanilang mga asawa na kapwa kabaro din ng mga ito, kabilang ang isang police major. Tama ng bala sa balikat at binti ang tinamo ni Police Sergeant Genesis Acuin, forty anyos, matapos siyang barilin ng kanyang misis na si Police Staff Sergeant Mariflor Acuin, habang nakatakas naman ang asawa ni Police Major Lendy Tiboca na si Police Executive Master Sergeant Marisa, Maria Melissa Tiboca. Base sa report na nareklamo at maganda umanong nagdududa ang opisyal sa kanyang misis na may ibang uh, kalaguyo ito na may makapagtimbre niya sa kanila na magkasama ang dalawa sa naturang mall kung saan agad nila itong tinungo at doon umano nila nakita nagtatalik sa loob ng naturang sasakyan ang dalawang pulis. Nagawa pa niyang kumprontahin ng mga complainant ang kanilang mga asawa, subalit tinangkang tumakas ng mga ito at akma pang sasagasaan ang naturang opisyal at sarhento, ngunit binaril ng opisyal ang gulong ng sasakyan ng kanyang misis at kahit na plat na ang gulong nito ay nagawa pa rin itong makatakas. Samantala, nagawa namang tumalon sa naturang sasakyan si Acuin at akmang tatakbo, ngunit nabaril na at natamaan naman ito ng kanyang trenta'y nuwebe anyos na misis at tinamaan ito sa balikat at binti. Patuloy ang sinasagawang malilim ng investigasyon ng mga otoridad dahil sa kinakasangkutang isyu sa nagmamahalang mga pulis. Para sa M B C T V Network News, ito si Eric Dastas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang setenta y nuwebe anyos na lolo na sakay ng bisikleta matapos mabangga ng nag-overtake na van sa bayan ng Pozorrubio. Sa investigasyon, nag-overtake sa sinusundan nitong sasakyan ng van na minamaneho ni Nick Francia Malyare, trenta y siyete anyos, residente ng Central West Bauang, La Union, na napunta sa linya ng kasalubong na truck na agad nitong iniwasan. Subalit nahagip naman ang nagbibisikleta sa gilid ng daan na si Genaro Perez de Vera, residente ng Barangay Dila ng nasabing bayan, at sa lakas ng impact ay tumilapon ng biktima sa nakaparadang tricycle na nagtamo ng malubhang sugat sa katawan na agad namang nadala sa community hospital, subalit idineklarang dead on arrival ni Doctor Jeff Jordan Regacho. Sa ngayon nasa kustodiya ng Pozorrubio Police Station ang driver ng van para sa kaukulang disposisyon.
Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Iginawad ng Ombudsman kay suspended Allen Northern Samar Mayor Joey Suan ang motion for reconsideration dahilan ng pagkakadismiss sa kasong kinakaharap ng nasabing mayor. Ang nasabing mayor ay sinuspindi ng Ombudsman ng anim na buwan matapos ireklamo sa konstruksyon ng kalsada na walang proper notice o pagpayag sa may-ari ng propiedad na tatamaan ng proyekto dahilan ng kinakaharap na reklamo. Lumalabas na walang sapat na ebidensya para sa nasabing alegasyon laban sa nasabing mayor. Ang konstruksyon ng nasabing kalsada ay proyekto ng Local Government Units Allen sa Barangay Sabang Zone two, ngunit inireklamo ito kasama ang iba pang empleyado ng local government units dahil sa akusasyon ng iligal na pagtatayo ng proyekto. Kasalukuyan naman ang Vice Mayor ang O I C Mayor ngayon ng nasabing bayan. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagdeklara ang dalawang malaking paaralan sa Quezon National High School at West one Elementary School ng dalawang uh, walang uh, face-to-face classes sa Lucena City. Sanhi na sobrang init na naranasan ngayon dito sa lalawigan ng Quezon, partikular sa Lucena City. Ang walang face-to-face sa uh, elementary mula grade one to grade six at high school naman mula first year to senior high. Samantala sa mga private naman, wala pang deklarasyon para magkaroon ng uh, no face-to-face ang mga private school dito sa lalawigan ng Quezon. Para sa M B C T V Network News, ito si Benjan Chukia, sama-sama tayo Pilipino.
Naging matagumpay sa gitna ng matinding init ng araw ang pagbubukas ng Central Luzon Regional Athletic Association na ginanap sa Tarlac Sports and Recreational Complex sa bayan ng San Jose. Kabilang sa mga dumalo ay ang ilang senador, kabilang dito si Senador Lito Lapid na binanggit nito sa kanyang mensahe na minsay sumali rin siya sa larong walkathon sa Claraa noong siya'y estudyante pa lamang sa Pampanga. Kaugnay nito, hinikayat ni Lapid na ang Department of Education na pag-ibayuhin pa ang Arnis de Mano bilang isa sa mga sports sa taunang palarong pambansa. Sinabi ni Lapid na inakda niya at naging ganap na batas ang Republic Act ninety-eight fifty noong twenty oh nine na idinedeklara na ang Arnis bilang National Modern Martial Art and Sports sa ating bansa. Binati naman ni Lapid ang lahat ng atletang kalahok sa palaro mula sa iba't ibang probinsya sa Central Luzon at sinabing pairalin ang pagiging sportsman at pagkakaisa, gayon din ang pagkakaibigan sa ilalim ng Claraa. Kasama ni Senador ang kanyang anak na si Chesa Z O O Mark Lapid sa nasabing sports event. Dumalo rin si Senador Imee Marcos at Senador Christopher Bong Go. Pinasalamatan nila ang mga gobernador, mayor at mga opisyales ng DepEd sa Region three kaugnay sa matagumpay na pagbubukas. Para sa M B C T V Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Sama-sama tayo, Pilipino.